Hi, mga kabonax, kung nakita ninyo ang space, ang lapad nga space. Because space.
Drop it.
So, hi, mga Bonax, rugya tulad kita sa uma namun. <laughs> Hindi gali amun.
Hindi gali amon.
Mapanaw-panaw lang kita, ibisitahun natun ang uma nanda. Kay ilantaw natun kung paano maggarab, mag-thresher, kag ano. So, mga kabonax, nakita ninyo ang aragyan, kahon, amo dya tawag nga kahon. Di ka maagi sa tunga kay basi mapii ang lupa, budlay marado.
Kon maghambal nga mapii, ano buot hambalun ra bi?
Kung mapii, ara bala nga sa sobra mo kalapak-lapak, nagaawot ang lupa. Ti siyempre, kon iraduhon, kaluoy mga karbaw, nagadiwal dila na.
Agree ang baka sa babaw.
So, matuklad ra man kita. Hinay-hinay ka lang, basi hangyus ka, hulog ka run.
Sa iban.
Sa iban, wara isalo. So, mga kabonax, nakita ninyo ang hose? Sara dya ra hose namun. Ang tubig namun, bukun ti mineral, naghalin pa sa kabukid, sa kabukidan. Amo ra fresh.
Fresh pa sa imo.
Samtang gadulog, dapat andam gid dapat ang kuko mo kung kay ikaw gagarabot gid bala ra nagaamoy ka ra. Kay kung hindi, mabulid-bulid ikaw, masakitan ka lang. Rapit na lang. Kaisa, kon magdulog tukad kami, dya gid ra kami gapundo, kay rugya ang harong, para lang makapahuway kag makaginhawa mayad sa pagsakit na sa <laughs> balatyagon.
Walay. Ano? Ano hambal mo, baby?
So, welcome sa kaumahan nanda.
So, kauna, mga kabonak, ridya ra ginpatindog ang balay kang apoy ko. Kauna, daw balay ra ka daw kamanggaranun pa, pero tulad pinabay-an. Amo ra, hindi kaw mag-asa kon... So, mga kabonaks, nakita ninyo ang lapad nga space. Dya ra kauna ginpatindog ang balay ka apoy ko. Mga Spanish type pa ra, kag ang balay ni apoy kauna daw ginatangra gid ra tanan, syempre double story mo. Syempre kung may double story ka, daw manggaranun ka run kauna. So, kauna, bisan ano pa kanami, nagaguba gyapon. So, hindi ka mag-asa kung nami relasyon nyo, mabuhay kamo. Kabonaks, nakita ninyo na nagadaba-daba ang kalayo. Amo ra ko magpagarab sa uma. May parte ka run nga paray, may igma ka pa.
Libre.
Libre pa, namit pa. KBL pa ra, namit pa timpla. So, mga kabonaks, nakita ninyo, nagagarab time run. Kay syempre, so, mga kabonaks, tudluan ko kamo kung paano maggarab. Step 1. Dapat kari gali attire ninyo, <laughs> nakapajama kag jacket. Kay man, <laughs> katul-katul ang girok. Pero ako, strong ako. So, kaya ko dya. Una, kaptan ang paray. Tapos, prepare ang garab. Dapat, ano gid eh. Tapos, andam kaw. Hinay-hinay lang. Pagkakapot ka paray, garabun mo. Pero andam kaw. Kay basi hangyus ka lang, apat na lang tudlo mo. So, amo lang kara, tama lang ka basic. Kauna ako, gamay pa ko, amo dya pangabuhi namun. Tawhay lang. Tama dya kanami nga pangabuhi kay man hindi ka run mabakal bugas. Kaysa ginalinas-linas lang namun para nga matig-ang.
Okay. Garab.
Mga kabonaks, pagkatapos nanda garab ang bilog nga kahon kadya, nakita ninyo, lapad-lapad, no? Pagkatapos nanda kara garab, ang tanan nga tinumpok nanda, tipunon dyan nanda kag itrisirun. Itrisirun, pahanginan. Pero ka amun sa tiyempo namun kauna, linas-linas lang ra, amo ra ka strong, kita nyo, kay ko, kibulun. Amo ra, kay amun kauna, linas-linas lang. Pero tulad, kay 21st century run kita, may mga technology run, pareho ka mga thresher. So, gina-thresher ra para nga dasig ang process.